Hello, good morning. Uh, welcome back to Prince Sultan University in one month. Hindi kami nakapaglakad dito sa ni, ni misis ko. Medyo madilim-dilim pa rin ang paglalakad namin dito dahil may naabutan pa namin may ilaw pa siya. Ito si misis oh.
Hi!
Nakasweat, ano na, nakasweat na siya, nak, nakapangginaw na siya dahil medyo malamig-lamig na dito sa labas.
Mabigat kasi pag mag-abaya ka.
O, tsaka lalo iinit. Makapal ang kanyang suot na pangginaw. Ayan. At magandang, magandang, magandang araw po din sa Pilipinas. Nandito yata ano, alas diyes pa lang yata dyan sa atin. Kaya,
Ganda.
magandang araw po sa inyo lahat. Yan, mga mahal ko sa buhay. Aking mga kapatid, pamangkin, lolo't lola, tiyahin, biyenan, hipag, ah, hipagbayaw, mga apo, mga apo namin. Yun, yan natin.
Bakit ha? Akala mo may nag-comment.
Hindi.
<laughs>
Ilagay natin sa ano. Ano, ano, sila, ganyan na lang.
Ganda, oh, blue. No?
Oo. Dali lang. Blue blue ang sky.
Ay, sinadya pala. Ano, iniiwan yung mga boxes, no?
Kukunin talaga.
Yan nga.
Basura, hindi na tinata, ano, kinuha.
Nilipat mo sa rear?
Yeah. Saan yan sa Viva Show? Pero sa original na camera, hindi mo maililipat yan.
Ah, ganun pala.
Yeah.
Ganda talaga pa.
Hmm.
Ano ba?
Ano, diretso tayo?
No. O, ikaw?
Ba't ako tatanungin ba? Kaya ko, ikaw.
Oo.
Gaga. Wala naman yung tsinelas mong manira ng paa eh. Kaya sapatos eh.
Yeah, yan din yung plano kong suotin eh. O baka maano na naman, sumpungan.
Hindi. Sabi ni, ang desisyon ni Missus, didiretso kami paglakad. Saka ang aking balak doon, baka may kape doon eh.
<laughs> Oo nga, no?
Hari na, may kape.
Pero maaga pa masyado yata eh.
Kaya nga.
Wala pa yung ano. Ang lawak talaga oh.
Hmm.
Ah, the yellow flowers blooming now.
Yeah. Kapay oh.
Oh, grabe.
Ah, ayan bulaklak oh.
Minsan talaga naman.
Focus natin. Yan ang mga bulaklak. Ang gaganda nila pag winter. Ah.
Nalarang ito, puros lang na.
Ah. Lahat ng nakilera. Puros dilaw yan. Makaninoy pala to. Makakino pala. Hmm. Ang dilaw.
Dilawan. <laughs>
Dilawan. Oh, puros dilaw ang bulaklak oh. Pero mas maganda to.
Gusto ko sana magtubo kung magtanim ng ganito eh. Saba ano, eh, ano, kay amo. Kasi ang ganda kasi tignan mo. No?
Hirap na. Ako daw ang tao.
Hindi. Nga, ayan.
<laughs> Ako daw ang tao.
Ayan. Pumesto na si Missus Di, ngayon niya lang niya naisip kanina pa. Ayan. Ayan o.
Yeah, bumalik oh. Ay, hindi nga.
Hindi. Bago yan.
Hindi ah, eight plus na oh.
Kanina pa yun eh. Ano ka ba?
Kaya nga. Akala ko nag-start na ng bago. Eh, yan pa rin pala. Tingnan mo.
Hindi oh. Hindi na mo. zero zero three seven.
Ba't ganun ang bilis mo? Kakayanan mo. So, yung intro mo, wala.
Wala.
<laughs> Wala. Nawala yun?
Meron yun na ando sa gallery. Ah, biglang nawala ang aking isang uh, footage sa video uh, o pelikula. Hindi ko alam kung bakit anong problema. Kaya ito, umpisa na kami sa umpisa.
Umpisa na naman kami sa umpisa. <laughs>
Sa umpisa. Kailangan mag-umpisa kami sa huli. Di ba? Medyo ano na, lumiliwanag na.
Laki na magkakona.
Malaki, malaki. <coughs> Gusto ko ilabas eh. Hindi mailabas eh.
Oo, ang ko eucalyptus ba?
Lupa. Ayun oh.
Kaya ikot natin mamaya pa.
Ha?
Kaya,
May plastic bag ka.
wala.
The poor cat. The poor cat. Naghahanap siya ng makakain pero wala siya mahagilap. Eucalyptus. Fire tree.
Yung sa gitna ng mga cat, wala gaanong pagkain, no? Parang yung sa gitna ng mga cat ba, walang pagkain, gaano.
Ano mang? Ah.
Pero ito, o daghan.
Yun, meron. Dito naman, ang tawag dito mang puno nito?
Kalachuchi.
Kalachuchi.
Ayan.
Tabi niya si fire tree. Ah, si eucalyptus. Yan si eucalyptus. Eucalyptus. Si yu, yu mamang, si yu mamang. <laughs>
Ewan ko, gising sa ano, may tao sa likuran, mga Arabo, Araba.
Ang nakla. Ayan ang nakla. Punong nakla. Ang punong, ang, ang,
<laughs>
gusto mo Starbucks, Mang?
Ew.
O Karibo? <laughs>
Karibo. Ano yung hadilaw, oh? Kanang, ano, oh?
Yan, sa tabi ni, ano, ni Lola, Mang. Sa babahay ni Lola.
Oh?
Oo. Medyo ano na siya.
Ini ang eh. Ano na yellow?
Hmm.
Enough na lang.
Okay, wait. Yes lang. Papaalam si Jojo. Okay. Ah. Ihinto na namin aming pagpipelikula ni Missus At mag magpapaalam na po kami. Hanggang dito na lang po kami sa aming pelikula. Muli, ito po si Papa Jojo naglilingkod. Nagsasabing, stay safe, stay healthy, and God bless you all. Salamat po. Love you all. Momo, momo. Yeah. Okay. Goodbye.